Fugaku Uchiha, ang lihim na kapangyarihan na hindi kailanman ipinakita sa Naruto. Mga ka-anime, ang pag-uusapan natin ngayon ay ang hindi natin nakita sa buong Naruto series ay ang tunay na kapangyarihan ni Fugaku Uchiha. Ano ang sekreto ng kanyang Mangekyō? Bakit hindi siya napiling Hokage? At bakit maaga siyang tinanggal sa istorya? Tuklasin natin ang buong katotohanan dito, pero bago yan ay, intro muna tayo.
My shoulder 'cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take
Alam natin na ang buong istorya ng Naruto ay umikot sa dalawang kapatid, Itachi at Sasuke Uchiha. Ngunit, sa likod ng kanilang trahedya ay isang taong halos hindi natin nakilala, ang kanilang ama, si Fugaku Uchiha. Isang leader, isang magulang, at isang shinobi na halos burado sa kasaysayan ng serye. Pero, alam mo ba, may mga sekreto siyang kapangyarihan na hindi kailanman ipinakita sa series, mga lakas na maaaring nagbago ng kapalaran ng buong mundo ng shinobi kung ginamit niya. Si Fugaku ay hindi ordinaryong Uchiha. Siya ang head of the Uchiha clan, at tinaguriang Wicked Eye Fugaku. Sinasabing siya ay may kakayahang gumamit ng Mangekyō Sharingan na kasing tindi ng kay Itachi at Shisui. May mga hinuha na ang kanyang Genjutsu ay kayang kontrolin hindi lang ang isang tao, kundi buong hukbo. Isipin mong kaya niyang gawing sunod-sunuran ang buong ninja platoon ng Konoha gamit lamang ang kanyang mata. Ngunit bakit hindi ito nakita? Bakit hindi ito ipinakita ng serye? Noong pinipili ang ikaapat na Hokage, dalawa ang pinakamalakas na kandidato, Fugaku Uchiha at Minato Namikaze. Parehong respetado, parehong tactical, parehong malakas. Ngunit mas pinili ng Konoha si Minato dahil sa dalawang dahilan. Ang mga elders ng Konoha ay may takot sa Uchiha. Kahit pa leader si Fugaku, ang kasaysayan ng clan ay laging may bahid ng takot sa kanilang Sharingan. Pagkakaiba ng pananaw. Si Minato ay simbolo ng pag-asa at pagkakaisa. Si Fugaku naman ay seryoso, estrikto, at may malalim na galit laban sa diskriminasyon ng kanyang clan. Kung si Fugaku ang naging Hokage, malamang ay hindi na nangyari ang Nine Tails Attack, dahil kaya niyang kontrolin ang mismong Kyuubi gamit ang kanyang mata. Pero kung nagkataon, baka ang Konoha ay naging isang Uchiha-led village, at ito ang kinatatakutan ng matatandang elders ng Konoha. Ang tunay na lakas ni Fugaku ay ang Mangekyō Sharingan Technique, na sinasabing kayang iselyo ang puso at isipan ng sinumang kalaban.
Sa isang tingin lang, kaya niyang gawing walang laban kahit ang pinakamalakas na shinobi. May haka-haka rin na may sarili siyang bersyon ng Amaterasu, o isang apoy na mas malupit pa kaysa kay Itachi, apoy na kulay asul at hindi kailanman namamatay. Pero bakit hindi niya ito ginamit noong gabi ng Uchiha Massacre? Dahil pinili niyang magpatalo, pinili niyang huwag lumaban sa sariling anak na si Itachi. Tinanggal si Fugaku ng maaga sa serye, dahil kung ipinakita ang kanyang buong kapangyarihan, mababago ang balanse ng buong istorya. Kung ipinakita niya ang kanyang Mangekyo, baka hindi na umabot si Sasuke sa punto ng paghihiganti. Baka hindi na rin nagkaroon ng trahedya sa clan. Si Fugaku ay simbolo ng isang mahiwagang karakter. Ano kaya kung siya ang naging Hokage? Ano kaya kung ginamit niya ang tunay niyang lakas laban sa mga Elder at kay Danzo? Ano kaya kung pinili niyang ipaglaban ang clan, imbes na isakripisyo ang sarili? Di ba mas matinding conflict, baka di na naging Hokage si Tsunade, o kaya ay walang power si Sasuke at Naruto tulad ngayon. Ngunit sa dulo, pinili niya ang kapayapaan kaysa digmaan, kahit pa kapalit nito ay ang kanyang buhay at pangalan. Kaya sa susunod na maalala mo si Itachi at Sasuke, isipin mo, sa anino ng kanilang trahedya, may isang amang shinobi na tinago ang pinakamalakas na kapangyarihan ng Uchiha, si Fugaku Uchiha. Ang ama na piniling mamatay, imbes na masira ang buong mundo.